Akala ko nagkakaintindihan tayo. Walang pulis. Walang investigador.
Wala akong sinabi sa kanya. Maniwala ka sa akin.
A deal is a deal.
Hello? Hello?
Napadalaw ka. Tatagal pa ba ako rito?
Nangangayayat ka.
Maraming lamok rito, Remo. Malayo na narating mo mula sa Plaza Miranda.
Ikaw rin. Ngunit sa kabilang direksyon.
Sorry to disappoint you, Remo. Umiba ng panahon. Lahat tayo may pangangailangan. Mahirap panindigan yung paniniwala kung kahul ka sa pera at gutom ang iyong mga anak. Hindi lang ako ang naging ganito. Kumupas na rin ang kulay pula. One's passion cools down with age. Remo, hindi natin kaya ang gusto mong gawin.
Hindi ng edad, Alejo. Ng pera.
Huwag mo ipamukha sa akin ang ating simulain. Ako ang nagsimula nun. Hindi mo ba natatandaan?
At ako ang tatapos.
Paano mo matatapos ang nasa akin ang kailangan mo?
That's all I need. For now.
At pagkatapos,
Quits na tayo.
hindi mo ba itatanong kung gusto ko pang bumalik?
Kung ganyan ka rin lang kasarado, hindi kita kailangan.
Ang tapang mo magsalita, mukhang may pinagmamalaki ka na. An apprentice. You have your own apprentice.
Hindi sa ganun. Ang kailangan ko lang sa ngayon, ang mas makakaintindi sa akin.
O sige, tatawag na lang ako.
Kung makasunod tayo.
Sige, sige. Teka muna. Sino ano? Si sinong Carlos Alejo?
Carlos Alejo.
Sino yun?
Isang notorious bomber yung kapanahunan ko.
Ba, kapanahonan niya. Titus, may bomba na pala nung panahon ng Kastila, ano?
Meron na.
Oo naman. Kasi lahat ng Pilipino, bago dumating ang Kastila, nakabomba na.
Alam mo, ikaw talaga, nababastos na naman yung utak mo eh.
Ibang bomba yun. Ay, ikaw talaga. Si Magno pa! Si Magno pa! Oh, lasing na yung baso.
Bigyan nyo ng baso.
Anong oras na?
Bakit?
Maaga pa, kulang ka pa sa inom. Oh, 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 oh.
Kung hindi ko nahawakan, balibag.
Uwi na ako.
Umuwi ka na, hinihintay ka na ni Commander. Ha, oh, plat mo.
Ingat sa pagtakbo, ha?
Commander.
Uwi na ako.
Oh, sige, huwag ka susuka, ha? Ha?
Sige, tao kang tao dyan, Nilo. Maglalakad ka pa uwi.
Bakit? Magbibiro lang!
Pare, seryoso yan. Alis na ako. Teka.
Ano ba?
Pengi nga.
Ano yan?
Anti-gulpe. <laughs> Baka mangamoy.
Akala ko, hipuan mo na naman ako eh.
Alis na ako.
Sige.
Uy, tama na! Paano to?
Eh, si Titus!
Ako na bahala rito.
Hindi ka pa ba uuwi?
Saan naman ako uuwi? Wala naman ako uuwian.
Ikaw naman kasi tights eh. Ba't tayo pa mag-asawa? Ang dami naman nag-a-apply dyan. Ako po! Tulad nito. Ano palagay mo, Katrina?
<laughs>
Ha?
Ay nako, uuwi na nga ako. Nagsisimula na naman tumatandang to eh.
Hmm.
He?
Sige, ingat!
Hoy! Pasalamat ka tumanda ko, kundi hahabol-habol ka sa akin.
Naka!
Hahabulin ako ng taga.
Patay ka ron! <laughs>
<clears throat> Paano? Splitter na rin ako.
Iwan mo na rin ako?
Hmm, magagalit yun eh. Kunwari lang yun, pero magagalit yun, magulpin din ako. Magkita-kita lang tayo sa mata! Ha?
Bye! Kita tayo sa tenga for a change!
Okay!
Panis yan dalawang yan. Kung buhay pa yung dating barangay, eh, walang sinabi ang mga yan. Ikaw, Chief, barangay ka?
Dati, palaging talo.
Problema kasi, palpak na ang lahat.
Dapat siguro palitan niyo ibang players.
Ang dapat, palitan na ang buong team. Pati ang coach. Total overhaul. Pagbulok ng isang bagay, useless nang palitan ng paisa-isa.
Masyado yata mahal yun.
Well, that's the price they have to pay, Chief. Mahal ang pagbabago. Kung di nila kaya magbayad, mananatiling bulok ang sistema.
Panatiko ka pala.
Sawa na lang ako sa kabulukan. Gusto ko makakita ng pagbabago. Ay, ikaw, Chief. Sangayon ka ba sa pagbabago?
Depende.
Depende saan?
Depende sa paraan. Dapat dahan-dahan.
<laughs> Hindi dinadahan-dahan ang pagbabago. Kailangan biglaan. Parang babae. <laughs> Babae.
Baliw yun, no?
Hindi baliw yun. Yun.
Ito ang clinic namin. May doktor din kami at dalawang nurse.
twenty-four hours ba ang clinic nyo?
Hindi. Hanggang alas sais ng gabi si Doc at yung isang nurse naman hanggang alas dose.
Paano kung magkaroon ng medical emergency? Dinadala pa rin ba ang preso dito kahit walang doktor?
Oo. Dalawang gwardiyan sumasama sa pasyente. At may gamot din kami rito. At kung talagang grabe, dinadala namin sa bayan, doon sa ospital.
Mahigpit pala talaga dito sa inyo, no?
Sa limang taon ba naman itong security complex? Bah, ni isa walang nakatakas dito. Talagang magaling magpalakad si General Bañares.
Pwede ko ba ma-interview si Carlos Alejo?
Oo, bakit hindi? Ikaw pa. Alejo, may dalaw ka. Si Missus Vergara, anak ni Direktor. Yan si Alejo. Hindi nagsasalita yan. Abogado lang kinakausap niya.
Magsasayang ka lang ng oras.
Mister Alejo, kumusta ho ang buhay niyo dito sa bilangguan? Ano hong masasabi ninyo sa mga nangyayaring bombings ngayon? At ano ho sa tingin ninyo ang motibo ng bomber? Kung ayaw niyo hong magsalita, isulat niyo na lang ho ang sagot niyo rito. Kung ayaw niyo talaga magsalita, wala akong magagawa. Tama nga si Lieutenant Orosa. Nag-aaksaya lang ako ng oras. Sige ho. Salamat.
Ano ho yun, sir?
Ah, uh, may clearance na kami kay Direktor. Um, si Alejo ba nasa maximum pa?
Oo.
Okay, thank you very much. Bye.
Mm.
Sige, ma'am. Kumusta, Tinyente?
Sargento Magno.
Sino yun?
Anak ni Direktor. Nag-i-interview. Kay Alejo, para sa kolum niya sa dyaryo.
Bakit?
Journalist siya eh.
Bakit si Alejo ini-interview niya, hindi yung ibang preso?
Akala ko ba nasa maximum security si Alejo?
Eh, ikaw ba naman maging anak ng direktor?
Eh ako, anak ako ng presidente, hindi niyo alam.
O nga po pala, no?
Ako anak ng direktor ng pelikula.
There is no way that Carlos Alejo is involved in the bombing. This is a maximum security prison, S P O four Varona. Or are you saying nalabas-pasok siya rito?
Ah, uh, hindi naman sir eh. Sa amin eh, hindi kami sigurado kung meron siyang alam o wala sa pangyayari. Gusto lang namin malaman kung meron siyang lead sa identity ng uh, bomber.
Sige, pasasamahan ko kayo kay Lieutenant Orosa.
Ah, sige po, General, maraming salamat po.
Dito ka muna. O paano? Kung may kailangan kayo, nasa labas lang ako ah. Iwan ko muna kayo.
Salamat ha.
Kung walang alipin, bukas
Anong kinalaman mo sa sunod-sunod na pagsabog sa labas?
Pareho estilo niya ng pagkakable.
ay lala
Sino siya? Apprentice mo?
ng paglaya.
Kapag hindi sumagot to, sasapukin ko to.
Ang mapikon dyan talo, dehins na
Pumipiglas. Maraming taong nagpapanggap na sila'y inosente. Pero inosente nga ba sila? Ang mga inosenteng ito, nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan, kasabwat ng kasalanan. Kasing sama ng isang nilalang na sa loob at gitna ng kasamaan, umiiwas at tumatalikod sa katotohanan. Kung wala kang paninindigan sa mundong ito, hindi ka na dapat tumagal pa rito. Ngayon, masasabi niyo bang wala kayong kasalanan?
Sino bang nasa kulungan sa atin?
May isang tao, kilala natin lahat, dumating sa mundong ito. Siya ay nagpakasakit, nagbuwis ng buhay, nagbuhos ng dugo upang linisin ang kasalanan ng lahat. Yung may sala at mga inosenteng tulad nyo. Lahat tayo ay nakinabang sa dugo ng taong ito.
Dapat pala kinausap na lang natin si Brother Mike. Pareho din.
tights. Wala tayong mahita dyan. Yun yan eh. You never argue with a people may not know the difference. Ah, uh, salamat ho.
That's why I ignored you.
Tao po! Tao po!
Sino po sila?
Titus Varona ho, sa Bomb Disposal Squad ng P N P.
Ano pong kailangan nyo?
May tatanong lang ako kay Missus Vergara.
Ah, wala po siya rito eh.
Official police investigation to, ma'am.
Ano pong magagawa ko? Eh talagang wala naman po siya dito.
Ayun siya. Oh. May asawa ka na pala.
Oo. He died two years ago.
Ang cute ng anak mo, ah. Sa Saint Francis pala siya nag-aaral.
Oo.
Di ba sa Saint Francis sumabog yung bombang kinamatay ng pamilya ni Congressman Pinlac? May natatandaan ka ba sa nangyari?
Wala akong alam sa pangyayaring yun.
Wala naman ako sinabi may kinalaman ka. Nagtatanong lang ako baka natatandaan mo yon.
Ewan. Wala. Magulo ng araw na yun eh.
Ang anak mo, nasan?
Nasa lolo niya.
Kay General Bañares.
Oo.
Siya nga pala. Tungkol saan yung interview mo kay Carlos Alejo?
Buhay niya sa bilangguan.
Bakit si Carlos Alejo? Isang maximum security prisoner. Bakit siya?
Relevant siya ngayon dahil sa mga bombings na nangyayari.
Oo.
Sorry pero
Sandali. Isang tanong na lang. Isa lang. Tataka lang kasi ako sa coincidence. Dahil yung anak mo nag-aaral sa Saint Francis kung saan may sumabog. Ama mo si General Bañares na isang direktor sa isang kulungan kung saan nakakulong si Carlos Alejo na isang notorious bomber. Na na-interview mo.
Nasaan doon ang tanong mo?
Ang katanungan doon eh, kung meron maniniwala doon. Talaga palang napakaganda mo.
Wala ka na bang sasabihin sa akin? May maipaglilingkod pa ba ako sa'yo, sir?
Eh, ma'am, marami ka may paglilingkod sa akin. Kaya lang, sa tingin ko hindi mo maibibigay sa akin. At may mga girlfriends ako. Mga selosa yun. Next time.
Hello?
I'm very disappointed, May. Akala ko nagkakaintindihan tayo. Walang pulis. Walang investigador.
Wala akong sinabi sa kanya. Maniwala ka sa akin.
A deal is a deal.
Hello? Hello? Oh, God. Hello? Hello? Sinabi ko na sa'yo, wala akong sinabi sa kanya. Maniwala ka sa akin.
Hello, May? Si Annie to. Mangungumusta lang ako. Why? What's wrong?
Hello? Ate Annie, I'm sorry. I'll call you back again. Bye. Hello?
<laughs> On second thought, I know you're not that stupid to risk the life of your child, May.
Thank you. Thank you.
Ngayon, ituon mo ang utak mo sa dapat mong gawin. Naintindihan mo ko?
Naiintindihan kita. I would like to talk to my son, please.
Makakausap mo siya. Pero hindi ngayon. Saka na, May. Kapag nagawa mo na ang unang misyon.